Ayan guys, binabaybay na namin yung Ortigas Extension. Gabi na kami. Dito ako dumaan. Kasi doon sa kabila, puro lubak.
Hmm?
Puro lubak doon sa kabila. Kaya kawawa. Kawawa yung motor pag doon. Kaya dito tayo. Hindi naman gaano traffic.
Dito ito maalog. Ah, tawag dito.
Ha?
Habang nag-video ka, hindi maano.
Yung ayun, yun.
Magaslaw ang tawag doon.
Kaya yan na guys, binabaybay na namin yung Ortigas Extension. Good afternoon sa inyo dyan. Sa inyong lahat. Ayan, tirik ang araw. Dito tayo ngayon sa kalsada. Traffic. Stoplight lang naman to. Taas. Medyo mataas sa akin. Hirap ako sa tayo nito. Hindi katulad ng Aerox or NMAX. Ang NMAX, mababa lang ang NMAX. Ito kasi, sabi nila, may nagsuggest sa akin, pag i-lowered ko daw, tatama na daw yung dito banda. Ito banda.
Tumatagos na yung init. Grabe.
Tata. Kaya, ayan. Hindi ko ma-lowered. Bago pa kasi ito. Ito yung nabili kong kahit second hand, okay naman. Brand new. Para din akong bumili ng bago. Kaso lang, yung problema lang, ha? Ang taas. Gusto sana, decision ko sana, yung upuan, sana yung kuwan ko, yung upuan sana, tabasan ko sana yung upuan. Pag tinabasan ko yung upuan, ay kung i-buy and sell ko din, yun nga. Ito, tabas na yung upuan. Kaya parang naisip ko, bibili na lang ata ako na bawas na, tabas na yung upuan. Kasi kung in case na ibabay ko to, pwede. Medyo traffic ngayon, no?
Ito ngayon ko lang nabiyahe ito ng malayo. Yun no. Wow. Fantastic. Wala, hindi pa natin kanyan. Kaso pag sa mga ganyan na big bike. Dati mayroon ako dati is Motorstar na 200cc. Ayun, kaya ko siya itayo. Mas mataas pa to kaysa doon. Ayun lang naman kasi, malaki lang yung tangke. Kasi naka sports bike naman siya. Kaya medyo siya mababa. Ay ito kasi medyo mataas to. Ayan o, naka-lowered sana all. Naka-lowered. Wala, hirap tayo. <laughs> Nanibago tayo ah. Yun, naka-lowered yung kanya. Oh, naka-lowered, naka-flat seat. Naka-flat seat siya. Ah, naka-lowered din. Ah, tinanggalan, pinalitan niya ng shock. Medyo bumaba. Oo naman din. Sabi eh, suggest nila sa akin. Pag i-lowered ko daw, baka daw sumayad. Depende lang naman yun. Taas, medyo mataas to.
OMG, sobrang init. Lumalabas na yung init sa farm. Ayan, shoutout sa
Lapit-lapit na din kami.
viewers. Ganda
Iilalim ako dito sa ilalim ng tulay. Tapos babaybayin ko yung Cainta. Peace. Floodway. Sa floodway. Singit-singit lang din. Masyado mataas. Hirap tayo, hirap. Hirap pag masyadong mataas. Na, hindi tayo pinalad. Eh.
Ganda oh. Nakakapagbiyahe.
Bawal na yan. E-bike. Ito tayo. Stop light.
Yun eh. Awit. Hirapan tayo. Nanibago tayo, guys.